Ati Ayan si Bunso Ayan Ayan si Bunso Ayan si Ati Ada Oh, hawak lang Hawak talaga si sa dito Gigi, Andre Andre, ayan si Andre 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 nama na naman siya, oh Naman oh. ano naman no? Ano naman Sino mo oh? Gusto nyo lumabas? Ang init sa labas. Mainit sa labas. Mainit. Mainit. Oo, oh, mo. Sino mo di paan niya oh, ako nakata nakataas ko yung dito. Oh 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 talaga oh o. oh Hey! Oh, okay. siya, oh hey oh oh oh

Ipi kebu. Ipi kebu. Ipi kebu. Ipi kebu kapi. Ui, u, tago, tago. Bulaga. Uh, Ait. Pikabu, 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 Oi, pikabu, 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 Uy, kita aman. Uy. Kita, kita aman ya nak. No? Eh, oh. anak nak ada. Ada. Ayu lah. Ada, ada, ada. Ah. Ay, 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 ay,

Bulaga... guys ay ayun na bulaga oh? Huh? oh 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 Oh, iya, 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 Oh... iya, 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 Oh... Oh... oh? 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 iya, <tipas> iya, huh? oh? Uy, kapiyuran sigap. Kapi. Eh. Hey. Ye. Yeah. Good morning, good morning, Kajima. Dagdag tayo nang gulay Kajima. Upo sitaw, kalabasa. Dalong, hindi pa ko nagano nang okra dito okay, mari. Sibuyas, sibuyas. Luya, Sili, Tanglad, Herbaboy na, Basil. Alaga dyan mga at saka ano po, yung gata po. Alaga dyan yung mga tayo ng gatang gulay. Sawag natin ka, Jima, yung anong dilata lang. Mahal lahat, kajiman, lahat ng bilihin, mahal na. Mahal ng ligtas. Kahit sa gulay, ang mahal na rin, kajiman. Kaya, ako nagtaga na ako magtanim-tanim ng mga gulay-gulay, kajiman. maganda lang sa okra lang kasi kajiman ilaga mo lang siya tapos sasaw-saw mo lang ayun yung ano yung nahalo mo sa ano tapos yung sari-saring gulay kajiman naku ayoko bumili niya kajiman mas marami ang mas konti lang ang konti lang ang tino kaysa ano hindi matino maraming ano kajima kaya kailangan pag bumili ka ng ganyan ganyan na ano sari sari huwag na para maka sabihin mo nakakamura ka na sa sari-sari. Hindi, hindi mo. Mag... Alukayin niyo muna bago niyo gulayin. Ah, magmagulay ka ng pinaka isang tutak na talong. yeah tapos ano tayong bawang kajiman. Ayan, kojima pinahimay ko na yan sa mga pamangking ko kojima re eh. kalimutan naman na himayin tong bawang Ayan, Kajima, may buntag sa tanan. Mahirap mag-isip ng uulamin araw-araw, Kajima. Yan na Gima, hindi special ito. Lutong bahay lang ka Gima ha. Hindi, ano lang ito. Ganito lang talaga ako magluto sa Gima. So, ano yung nakikita nyo, yun lang. Ganyan lang ako magluto. yung tanglad kajima sa ilalim na natin. diman sarap masarap na kanjimon kailangan natin yung gata sayang mahal ang gata kanjimon kaya tayo ka isang ganito ko kanjimon kinaintimpla ngayong templo ka Jimat kajima. Pakuluan muna natin yan para maluto yung gata kajiman. Para lutong-luto yung gata kajiman. Hindi na pa yung pakit. Aapaw na yung ano kajiman. Kaya muna nang ganyan lang muna Kajiman. Ang bango, kajiman. Dito, Ricardo. Ito kajiman. nya gajiman Nagising na yung ating halaga. Ang ating apo Tikman na natin gajiman Hmm Wow sarap gajiman Siguro kaya yung manamis-tamis dahil sa tanabasa ka gajiman Iyan, ok nak keciman, ok naikyan, yom petainanat ing keciman, itu e, lagi, uh huh huh, hehehehehe, he, eh, terus nak kami maglutu keciman. Ayan na gisibago bisig, bye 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 Wah, <laughs> ha, tepung kami magluto nang. Hey. Right. Bye-bye. <laughs> eh, yeah. uy, na